Hi guys, dito kami ngayon sa Diwata Pares. Trip ni Joey.
Hindi na sagot mo ah.
<laughs> Ayop ka. Ayan guys, yung Diwata Pares. Ayun guys, nandito tayo ngayon sa Diwata Pares. Kakain tayo ngayon dito guys. First time natin makapunta rito guys. Joey! <laughs>
Ano maganda?
Barbecue na lang sa akin. Ay, ito, sarap po. So, tara guys, try natin yung pagkain dito sa Diwata Pares. Ayun guys, nandito tayo ngayon sa Diwata Pares. Sige, salamat. Ito yung pwesto nila dito guys.
Itong manok na. Sarap ng Diwata.
Ay! <laughs> Ano masasabi mo, Joe? <laughs> Ano masasabi mo kay Diwata? <laughs>
Sarap mo. Mm.
Panalo.
Pwede, pwede.
Overload yan.
Pwede na. No? Yung dati na sausawan. Yung kanin hindi na malamig, hindi na mainit.
Ito yung mga sausawan nila.
Diwata overstay.
<laughs>
Wow.
Tikman natin yung sabaw.
Yung dadalawain ko na. Mm.
Mm, sarap. Diwata, sarap. <laughs> Sarap ng sabaw. <laughs>
Sa'yo lagi kasama.
Ha?
Leo.
<laughs>
Pupunta kami Cavite, Kambing. Leo, kami tayo.
Kambing? Doon sa Litex may kambing ah. Panalo, panalo yung pork chop nila guys. Overload pork chop.
Basta, basta kami abutan ng gutom ni Leo, kain kami.
Best friend kayo ngayon.
Si Leo lagi na nakakaano eh.
<laughs> Mm.
Hindi na mga tayo kakasabay. No?
Ngayon na lang.
Grabe.
Pobre na ako, pre.
Hmm?
Pag ano, mag-ihaw tayo ng manok.
Mm.
Naihawan ako dun eh.
I'm, ano?
Banga.
Yung stainless.
Hmm, banga.
Ano?
Banga.
Banga? Iihawin sa banga?
Hmm.
Anong pagtuhog mo? Wala nang tuhog. Grill siya, grill. Wala rin grill?
Nakahook.
Hmm.
Para Peking duck.
Hmm.
Yun.
Mainit yan, mainit ha.
Yun, no? Rice pa.
Kuya.
We, bibigay na yan. Para po kayo sa Toto, kilala ko yan.
Tama.
Bakit pag si Diwata nagsubo sa kanya?
Pag sinubukan ni Diwata eh.
Subo mo, pati kamay. <laughs>
Ay, isipin mo lang nasa ano tayo, Mang Inasal.
Yan po si ate, yung kanan, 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 may kanan kamay ni Diwata. <laughs> Kaliwa kamay. <laughs> Ayan. Yan, di ba ate gusto mong pumasok sa Viva Hot? Viva Hot Babes.
Hindi, ang ganda-ganda mo pa.
<laughs> Viva Max pala. Oh, pwede, pwede ka. Kaya papakita natin to sa mga ano natin, asset natin.
Don't, don't forget to like and subscribe.
Pwede. <laughs>
Six million followers yan.
Mm.
Toto Gaming.
Russell. Russell with the muscle.
Russell with the muscle. Narinig mo na ba yun?
Opo.
Oo. Oo.
Mm.
Sikat siya.
Naririnig mo ba?
Pero hindi lang siya laging ano.
Five five one. Huwag mo na suklian.
Ano?
Get.
Kaya
Thank you. <laughs> Tataranta tuloy si ate sa inyo eh. Binigyan kami ng ano, free soft drinks. <laughs> Matindi to mga kasama ko. <laughs> Ito yung director ng Vivamax eh. <laughs>
ikaw una mag-check ha kung papasa yung katawan niya ha.
Ayan. Eh. Ano? Ano, ano sabi mo?
Siya una mag-check kung papasa yung katawan.
Ah. <laughs>
Kasi di ba chine-check muna yan?
Yari kayo. <laughs>